Hello 18s, nagsisimula na ang SB19 Pagtatag World Tour Concert in Asia. Kaya naman ngayon, humanda na ang mga taga Singapore. Yes, Singapore. Mga Singaporean, mga American, Italian, British at mga Pilipino na nakabase sa Singapore, humanda na kayo dahil ito na ang first na destination sa Asia World Tour Concert pagtatag ng SB19. Kaya naman, andyan po ating schedule, andyan po yan. Tingnan po natin at kailan tayo available at magkuha na ng ticket para sa Pagtatag Concert in Asia, first in Singapore ng SB19. Again, congratulations in advance sa ating Mahalima at mga 18s sa walang sawang sumusuporta sa SB19.